Maya ka na umuwi, maulan. La, mababasa ka. Oh, ulan pa nga eh. Mababasa ka, oh, malakas yung ulan, oh. Maya na. Oh, dito ka daan, dito. Uh, talaga naman siya. Hmm, kagaling talaga, oh. Uuwi talaga siya nga umuulan, oh. La, sige, mabasa ka na. Balik. Malakas yung ulan, oh. Balik dito, balik. Oh, di ba? <laughs> Bumalik ka rin. <laughs> Lumabas siya, umuulan. <laughs> Tingnan mo, bumalik. Sabi ko kasi mamaya na. Kulit ka rin eh. Di ba? Basa ka tuloy. Mamaya ka na umuwi. Umuulan pa, oh, malakas yung ulan. Uh, diyan ka muna, tama. Diyan kayo. Tingnan mo si ano, Luna, oh. Naka ano na. Oh, si Shiny, nanonood, oh. Shiny! Shiny! Si Max, wala. Gala. Kasi saan saan pumupunta yun. Tikol. Tikol! Tikol! Shh! Tikol! Tikol! Bingi. Si Luna, oh. Kala mo, paniki naka ano. Luna! Mahilig ka, Luna, magtungtong. Ayun, tulog na station. Ang labo ng cellphone, ah. No, di makauwi si Mickey. Umuulan. Lagot. Mickey, di ka makauwi? Maya ka pa uwi, Mickey.
Hindi siya makauwi. <laughs> Umuulan. Uuwi kasi talaga to si Mickey kahit na ulan eh. Tatawid talaga siya eh.
Umuwi na?
Ayun oh, bumalik. <laughs> Nabasa siya eh. <laughs> Pumasok siya ulit. Na Mickey, mamaya na. Tingnan mo si Luna, ning tungtong na gid sa ano ni Sunshine. Likod. Lakas na naman ng ulan.